Good evening, ladies and gentlemen. How are you on a beautiful Friday? Oh, first time na to nakabalik og live diri sa YouTube. Kay wala lang, first time. <laughs> Hi sa ato mga live viewers diyan sa Facebook karong gabi. Live ta sa programang Power Cells Mindanao Wide diri sa Brigada News Gensan. Oh. Kamusta sa ato ang mga kuan din na? Mga na-miss nato nga mga subscribers diri sa YouTube, no? Wala pa'y views. Alright, sige lang. Feel free nga mag-send sa inyo mga comments karong gabi, ha? Alright, sige. Kamusta kaya niya atong mga followers din eh sa ato ang Facebook Live? Medyo dugay-dugay pod tang wala naka-live sa ato ang YouTube channel, Facebook Live ng hinuon. So may inyuhang kuan din na. Kamusta man ang inyuhang lugar? Right. Gi-try lang nato nig live. It's because dugay-dugay pod ta, no? No, wala pod ka live diri sa YouTube. Alright. Okay. I'm doing the show. Ini gitawag nilang programang Power Cells. Oh, madunggan ni siya tibuok Mindanao. And syempre sa Facebook, napunta sa Facebook, no? Ayan. Kung saka-sakali man. Kung saka-sakali man. Unsa may inyuhang kuan din na? Unsay balita diya sa inyuhang lugar? Susana. Dun, dun, dun.
Uy, basig maka-copyright ta. Oh, hi sa ato mga viewers. How are you? Kamusta man mo karong gabi is Friday? Oh. Nata ha sa kuan, nata sa ato ang program karong gabi una diri sa Brigada News GenSan. Ang ato ang program, of course, kining Power Cells Mindanao Wide. So madunggan ta sa tibuok Brigada News FM sa Mindanao, no? Alright. Hi kay Philippines F7V. Hi. Mayong gabi. Ato mga viewers karon. Yan. O kung makita ninyo sa ato ang likod, yan o. Power Cells, di na makita. Ayan o. Power Cells Program. Programang Power Cells. Alright. Si Princess Marie Maninang. Hi po. Hi. Oh. Kuha na to ni. Kumbaga, first time na to ning naka-live sa YouTube karong 20, I think 2025, no? Pasensya kayo. Hello po from Olongapo, Olivia Cordova. Hi, ma'am. Good evening po. Thank you for watching. Wala lang, just doing my ano lang, my program sa Brigada News FM GenSan. So since na medyo matagal na rin tayo hindi nakapag-live sa YouTube, sinubukan natin <laughs> na mag-live kung meron pang ano, meron pa tayong mga naka ano din, naka of course, nakasubaybay sa ating pong YouTube channel. Lucan Megso Piano Session. Hi, good evening. Thank you for watching. All right. Oh, so na-expect natin, no? Expect ta na every night mag live ta diri sa atong YouTube channel. All right. Okay. So, thank you. Di alam mo. Diyan lang kayo. May taga-Olongapo kasi. Oh. <laughs> So, kailangan nating magtagalog. Alright. Hello kay Criseliana Antong. Tama ba ako? Alright. Thank you ha for ano, for watching. Yan.
Pero kung gusto niyo madunggan si Papa J, gusto niyo marinig sa radyo, pwede kayong mag download ng Brigada app. Oh, maririnig niyo yung program natin doon sa radyo. Alright. Especially yung mga nasa Luzon area, no, na hindi naabot ng signal ng Brigada News FM Gensan. Pero live din ito sa Brigada News FM Gensan Facebook page. Yan. Oh, mag-adlib na muna tayo. Crizel, yes. Princess Maninang. Di mo ko ni mao nga background ba? Oh, lahi na to kay aron na maanad ta. Ah, ingani man ko dapat ang background. You know. Atong oras, alas 7:52, 7:52 na ang atong oras. Aling oras hatod ko ninyo sa Power Cell Soya Coffee. Ang kapeng masarap araw-arawin. Ready na mo? Ready na? Ready na mong makadaog og 500 pesos karong gabi o na. Labi na sa mga live viewers nato sa Facebook, no? Maayong gabi diha kaninyong tanan, kamusta man mo? I hope na okay ra po ng inyong gabi din ha. Labi pa kato mga nagpaabot gyud taon nga pwedeng <laughs> og 500 pesos. Ato mga nasa online karong gabi una, oh, pwede kayo mong mo join. Importante lang ha, kato mga gustong mo join sa ato ang papremyo kining maagang pamasko ni Power Cells Herbal Capsule, Power Cells Soya Coffee, and Power Cells Salabat. Aba, pwede kayo mong mo join by doing, English ba? Ha, sa pag-share sa atong mismong live karong gabi una na sa Brigada News Gensan. And ato ang siyempre mechanics, no, kinahanglan katong mga mutubag sa ato ang power question karong gabi una. Kinahanglan ninyong una-una naka-share sa atong live. And of course, kinahanglan na din ha ang inyong kompletong pangalan, kompletong address ug edad. Uy, dahil lang ay sa magpanawag kay wa pa man tanig signal nga pwede manawag. Oh, and then screenshot na, paminaw mo ha, screenshot na and then i-send mismo, i-PM sa Brigada News Gensan nga Facebook page. Oh, pero ang inyuhang tubag didto ninyo i-comment mismo. No. What I mean is i-appeal ninyo sa inyong screenshot didto sa PM ninyo. Oh, ayaw i-comment sa atong mismong live ha.
Kay mabasahan as uban. Mo na atong ingon nga imbis ikaw ang pwedeng magdaog og 500 pesos, ang uban hinuon kay makopya man nila ng imuhang mensahe o ang imuhang tubag, di ba? So i-PM nimo. Human nimo screenshot, i-PM nimo and then apil ang imuhang tubag. Okay? Sa mga team naman sa to mga nakatutok sa toa sa Brigada News GenSan or Brigada News FM, sa mga naka nas radyo na minaw, o i-text po ninyo ang inyong pangalan, ang inyong address, inyong edad ug ang inyong tubag sa atoang power question karong gabi una, mga higala. Bitaw oy. Ano na? Arigato gozaimasu. <laughs> Maayong gabi. Ano na ang atong power question karong gabi na? Ready na ka? Kaya ato na sugdan ang atong power question. Oh, I hope nga matubag nimo ni ha. Unsa ang ato ang nahimong topic a while ago? Unsa to nga klase nga kondisyon? Dapat tama ang spelling, dapat tama ang pagka sulat ha, kompleto. Walay kulang, walay sobra. O, unsa to atong nahimong topic kaganina nga ang mga kasagaran nga mga hinungdan is pwedeng parasitic infection, pwedeng gitawag og congenital, or pwedeng gitawag og kinibang polycystic disease, no? Unsa man to? Unsa to nga klase nga kondisyon be? I-send na ang inyong tubag sa ato ang text line. Ang text line number nato, nakalimot kog mention kaganina. Asa naman to atong text line? 0921 2829 814. O, diha mo mag-send ha katong mga nasa radyo na minaw. Atong usbon, 0921 2829 814. Pag dili gani kompleto ang inyong tubag, ang uban mo gud mo send lang og tubag. Wala nay pangalan, walay address, walay edad. Dili na mo na i-honor. Invalid na, ma'am og sir. Dapat kompleto, nay pangalan, nay eksaktong address, edad og inyong tubag. Sa team na sa text line kato naminaw radyo. Sa team online naman, ato na na-mention ka ganiya, di na to usbon, kapoy balik-balik oy. <laughs> Bitaw, kuha naman na nila. Di ba? O, isend na kay unya taod-taod around 8 o'clock. Ato nang tanawon kung duna ba'y nakatubag og sakto og nisunod sa atong mga mechanics nga pwede magdaog og 500 pesos. Alas 7:57 atong oras, mobalik pa ang programang Power Cells Mindanao Wide.
Hi! Okay na. Said hi. Arigato. All right. <clears throat> Thank you for watching atong mga naminaw or nagtanaw sa atong Facebook Live this evening. All right. I hope na next evening nandyan din po kayo. Hello po, arigato. Si Static Teddy. Yan, 304. Hi, good evening. Everyday po ako nakikinig sa Brigada. Aba, salamat, Mama. Olivia Cordova. Salamat po, ma'am. Alright. Uy, thank you, ha. Si Kai Bautista. Kai Bautista is watching. Thank you. Thank you very much. Anyway, salamat sa atong mga live viewers. Okay, thank you very much for joining me sa atoang mismong live karong gabi una. Once again, pwede ninyong madungog ang atoang programa mismo sa Brigada News FM GenSan. No? Naa ta sa Brigada News FM GenSan. Pwede ninyong i-check ang atong Facebook Live sa Brigada News FM GenSan. And then, diri sa atoang YouTube, atong paningkamutan na maka-live permanente, especially kung mag-program ta diri sa Brigada News FM GenSan. All right, thank you for watching and have a great night and that God bless us all. Thank you.